Oras na para sa Sumbong ng Bayan. Nanggagalitin na sa galit ang mahigit 200 pamilyang nakatira sa pabahay ng National Housing Authority o NHA sa Phase 1 sa San Jose del Monte, Bulacan. Paano ba naman mga tol, halos 7 buwan na raw silang nangangapa sa dilim dahil sa kawalan ng matinong supply ng kuryente. Meron naman daw ibinigay na generator ng NHA para sa kanila, pero kailangan pa magbayad ng mga residente ng 750 pesos kada buwan. Sus Maria Joseph, ang problema, mas madalas pa raw ang araw na pumapalya ang generator kaysa sa araw na napapakinabangan nila ito. Pakinggan natin ilan lamang sa kanilang mga reklamo.
Ilang beses na kami nilang ginawang tanga. Ang sabi, September pa lang magkakaroon na kami. Anong buwan na ngayon, December na wala pa rin. Magpapasko at bagong taon, ano kami, tunganga rito na walang ilaw, kakapakapa kami.
Ginagawa kami negosyo at isa pa, matagal na may kuryentehan. Ay bakit ayaw pa itayo? Bakit ayaw pa ilagay?
Ang apo ko nga estudyante, magluto ako sang almusal, kakapa-kapa ako kay walang ilaw.
Usual po na pamumuhay namin dati, medyo magaan kasi monthly po namin binabayaran yung tubig at kuryente. Nakakapag-ipon pa po kami. Hindi katulad po ngayon, mabigat po sa amin.
Okay, nasa linya po natin telepono si Attorney Sinforoso Pagunsan, ang Chief of Staff ng General Manager ng NHA. Magandang hapon po, Attorney.
Magandang hapon po sa inyo at sa mga nakikinig at nanonood sa television.
Opo. Kasama ko po si Tol Irwin. Sir, Attorney, okay, narinig niyo naman po yung mga reklamo. Ano ho sa tingin niyo ang magandang solusyon para dito?
Actually po, nakausap po namin ang developer ng resettlement site, ang Lucky Builders, at amin na rin po na-check. Actually, nakapasok na po ang Meralco sa site.
Attorney, wala namang problema dahil yung pagpasok ng Meralco, eh, magagampanan yan pretty soon. Pero for the meantime, habang meron pong generator na yan, nagbabayad naman sila, sana po, hindi pa tayo sindi, dapat po tuloy-tuloy yung sindi niyan.
Sige po, kakausapin po natin ang developer at ang aking payo na lang po sa ating mga nakatira dyan na sana po makipag-coordinate sila sa ating developer para po ma-process ang kanilang application sa Meralco. Ang sa totoo po, inaantay na lang po yung mga papeles nila kasi hindi naman po automatic na ikinakabit yung kuryente kung wala pong application.
O nga po, pwede ho ba sir, mamagitan kayo, attorney, dahil ginagawa na po nila yan noon pa, kaya lang yung developer ata, sir, aanga-anga.
Sige po. Tutulungan po natin at makipag-coordinate po tayo sa developer po.
Yan po, attorney.
Opo.
With your help, sigurado po ako maayos ng problema sa madaling panahon.
Sige po.
Ano po?
Sige po.
Asahan po namin, ha?
Okay.
Attorney Sinforoso Pagunsan, Chief of Staff ng General Manager ng NHA.
Magandang.